Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, pinagpalang araw ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Sa araw nito, sa uh, araw ng panambahan, tayo ay uh, mapapaalalahanan ni uh, Apostol uh, Pablo patungkol sa kahalagahan ng uh, pamumuhay na malinis sa harap ng ating uh, Panginoon. Titignan natin kung ano ang kanyang uh, paalala na kukunan natin ng aral uh, patungkol sa sinasabi nga niya na ang uh, kanyang buhay ay kanyang ipinagkaloob sa ating Panginoon sa paninilbihan. Bago natin tunghayan ang paalala ni Pablo sa kanyang mga tagapakinig sa Filipos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat at sa mga pagkakataong ito ay uh, humihingi po kami ng uh, kaalaman at karunungan at higit sa lahat ay uh, ihanda mo ang aming puso at isipan sa panambahan. At sa aming pong pagdulog sa inyong uh, banal na salita, ito po ay paalala na dadalhin namin maya-maya lamang sa aming pong pagdulog sa mga pagsamba. Naway sa aming pong mga awitan, mga papuri ay wala pong maging hadlang sa aming pong pagharap sa inyo sa larangan ng pagsamba. Dinadakila ka namin, Panginoong Diyos, mangusap po kayo sa amin sa maraming kapamaraanan. Pagpalain mo ang inyong mga anak, higit sa lahat, pagpapalang espiritual. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming pananalangin. Amen. Alam mo kaibigan, sa Ating pag-aaral sa araw na ito bilang paghahanda sa ating pagsamba, isang magandang paalala ang uh, pahatid sa atin sa aklat ng uh, Filipos o sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos, at ito ay may uh, kinalaman uh, sa patungkol sa paninilbihan. Kung hawak mo ang iyong Biblia, tignan natin kung ano yung paalala na kukunan natin ng aral na ating maisa sa pamumuhay. Pakibuksan mo na lang sa aklat ng uh, Filipos in the book of uh, Philippians uh, chapter one, verse twenty-one, ang ating pagtutuunan ng pansin. At titignan natin kung ano ang paalala at aral na ating makukuha. Ganito ang ating mababasa dito sa Philippians chapter one, verse twenty-one lang tayo. Kung may panahon ka mamaya, pakibasa mo yung buong kabanata isa sa aklat ng Filipos. Sabi rito ni Apostol Pablo, sapagkat para sa akin, si Kristo ang buhay, at dahil dito ay pakinabang ang kamatayan. Ah, siguro kung uh, by heart alam mo ito, no? Sabi nga ni uh, Pablo, for to me to live is Christ and to die is gain. Yan ang sinasabi sa New International Version. Alam mo kaibigan, sa isang talatang ito ay makikita natin ang layon ni Pablo sa kanyang buhay. At ito ay makukunan natin ng aral, yung kanyang layon sa kanyang buhay. Nais niyang papurihan ang Panginoon sa kanyang buhay. Si Kristo ang pinakamahalaga sa kanyang buhay. Parang sinasabi ni Apostol Pablo, the essence o yung pabango sa kanyang buhay ay yung kanyang pakikiisa kay Jesus. Bagaman siya ay itinuring na apostol, siya ay uh, may tungkulin, ngunit magmula nang uh, nakilala ni uh, Pablo si Jesus sa kanyang buhay at uh, ginamit siya ng Panginoon, ang uh, higit na pinagtuunan niya ng pansin ay ang tungkulin at higit sa lahat ang pamumuhay ng maayos sa harap ng Diyos. At iyaan, kaibigan, ay angkop para sa atin. Yan yung isa kaagad na paalala para sa atin. Magmula nang nakilala natin si Jesus sa ating buhay, meron din tayong tungkulin. At higit sa lahat, isa sa ating maraming tungkulin ay ang pagpapahayag ng uh, kabanalan sa ating pamumuhay. Ang ibig pakahulugan ng apostol sa isang talatang ito, Philippians one twenty-one, kung siya man ay dumaan sa matinding hirap o halimbawa ay maging martir, siya ay naniniwala na mapapapurihan pa rin niya ang Panginoong Diyos sa pamamagitan ng pagtataguyod o pagpapalaganap ng mabuting balita ng kaligtasan.
Ipinaliwanag ni Pablo na tulad ng isang lumalahok sa isang paligsahan, hindi pa tapos ang laban hanggat di siya nakararating sa dulo. Kung halimbawa ito ay paligsahan sa pagtakbo, ito yung konteksto ng, uh, ng aklat o sulat niya sa mga uh, taga-Pilipos. Lahat ng lakas, ika nga ni Pablo, lahat ng lakas ng isang atleta ay ginagamit niya upang magwagi sa paligsahan. At alam mo kaibigan, tayo ay nasa isang paligsahan dito sa sanlibutan. Lahat ng ating lakas, lahat ng ating karunungan, kaalaman, higit sa lahat, na makadiyos na magmumula sa ating Panginoon, ito ang ating gamitin upang tayo ay magpakita ng kabanalan sa ating buhay. Ito ang layon ng ating buhay. Bilang bahagi sa gawain ng Diyos, tuparin natin ang ating tungkulin uh, na iniatas sa atin ng Panginoon. Hindi pa nararating ang layon na maging katulad ni Kristo. We have not yet reached the goal of being like the Lord Jesus Christ. Ngunit, sabi nga ni Pablo, patuloy tayo sa pagtugi sa isang buhay na ipinamalas ng ating Panginoon. Sabi nga niya kasi, no, imitate me, sa kanyang mga tagapakinig, imitate me as I imitate Christ. Dapat rin nating pakahalagahan na ang mga kaloob na spiritual, what we uh, call as spiritual gifts, ay dapat nating itong gamitin sa kapurihan ng ating Panginoon. Dapat tularan natin ang layon ni Pablo, ang magbigay papuri sa Diyos sa anumang kalagayan. Ito yung sinasabi niya dito sa pinag-aaralan natin. Maging mahirap man ang kanyang haharapin o kahinatnan, siya ay hindi manlulumong unahin ang Diyos sa kanyang buhay. At ganito rin, kaibigan, ang paalala para sa atin. Dapat natin itong isaisip, ang pagtupad sa tungkuling ipalaganap ang mabuting balita patungkol sa kaligtasan. Isang aral pa rin ang makukuha natin dito sa nag-iisang talatang tinutunghayan natin ay ganito. May katanungan dito at ito ay paalala o aral para sa atin. Ang tanong ay ganito, sa ating bang buhay, ang lahat ba ng ating ginagawa, sa, kay, sa ngayon, sa kasalukuyan, ang lahat ba ng ating ginagawa o maging yung mga bagay na minimithi o inaasam natin, ito ba ang mga bagay na ito ay upang papurihan ang ating Panginoon? Kaibigan, naway makita ng ating kapwa ang kaibahan ng ating patotoo sa kalakaran ng sanlibutan. Kapatid, ang tanong pa ay, ano ba ang layon natin sa ating buhay? Sa ating bang kalagayan sa ngayon?
Ay mapapapurihan ba natin ang ating Panginoong Diyos sa buhay na ating ipinapakita higit sa lahat sa Kanya at sa ating kapwa? May isa pang katanungan dito, sa mga pagsubok ba, maisusulong pa ba natin ang gawaing iniatas sa atin ng ating Panginoon? Kaibigan, sa araw ng panambahan, papurihan natin ang Diyos sa ating buhay. Higit sa lahat, humingi tayo ng karunungan sa ating pagdulog sa Kanya at upang tayo ay maging mabisa sa pagpapahayag ng Kanyang banal na salita. Kaibigan, tulad ni Apostol Pablo, hindi lamang pagtupad sa tungkulin para sa kabutihan ng ating kapwa at para sa kapurihan ng ating Panginoon, higit sa lahat, Panginoon, uh, higit sa lahat, kaibigan, sa ating pagharap sa ating Panginoon, magpakita tayo ng isang buhay na dalisay, ng isang buhay na nagpapakita ng kabanalan. Dito natin mapapapurihan ng ating Panginoon.
Sa diwa ng pagkakaisa, ating idalangin sa Diyos ang ating sambahan.
Ito po si Great Mabuti ng I G S L. Samahan niyo po ako sa isang panalangin para po sa lahat ng Christian churches dito po sa ating bayan. Ama naming Diyos, dinadalangin po namin na kami pong mga Kristiyano ay magpapatuloy po na igagalang kayo, mamahalin kayo, at magbibigay po kami ng pagpupuri at pasasalamat sa inyo. Dalangin din namin, Panginoon, na ang mga Kristiyano sa iba't ibang pulo ng aming bansa, Panginoon, ay magkaroon ng vision to make disciples who will also make disciples. Dinadalangin din po namin, Panginoon, ang mga elders, pastors, ang mga small group leaders, at ang kani-kanilang mga pamilya. Dalangin po namin, Panginoon, na lumakad po sila ng may kabanalan, pagpapakumbaba, manatili pong maayos ang kanilang relasyon sa bawat isa, manatili silang masaya sa pamamagitan ng kalakasan at kapayapaan na tanging magmumula lamang sa inyo. Marami pong salamat sa bawat hard work at hindi lamang hard work ng mga manggagawang ito, Panginoon. Pagpalain niyo po ang bawat isa sa kanila. Dalangin din namin, O aming Diyos, na palawigin niyo po ang kani-kanilang mga ministeryo, ang iba't ibang mga denominations, nang sa gayon ay mag-expand ang mga gawain patungkol sa pangangaral ng inyong salita at pagdidisipulo, Panginoon, hindi lamang po dito sa aming bayan, kundi sa buong mundo.
May we continue to love you, O God, with all our heart, mind, soul, and strength, and to love our neighbor as we love ourselves. Salamat po, O aming Diyos. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Bahagi po ng ating pagsamba sa araw na ito, muli tayo ay dudulog sa ating Panginoon at uh, mamamagitan tayo para sa kahilingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Ama namin sa langit, marami pong salamat at muli kami may pagkakataong dumulog sa inyo upang makapamagitan para po sa kahilingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya. Naway, kung loloobin mo at ayon sa inyong takdang panahon, ang aming pong mga itatalaga ay magkakaroon po ng tugon. Ganito po ang tugon ng aming mga kapatiran katulad ni uh, Arnel, ang kanya pong pananalangin ay uh, spiritual and emotional comfort. Sapagkat siya po ay nasa Taiwan, marami siyang uh, challenges na maaring uh, pinagdaraanan. Ang kanya pong pananalangin ay spiritual and uh, emotional uh, comfort. Naway, uh, um, uh, he would find time upang dumulog siya sa inyong banal na salita. Para po sa Avino and Kaidik families, kalakasang pisikal o Diyos ang kanilang idinudulog. Kay kapatid Teodora, namamagitan po siya ng maayos na kalusugan at kaligtasan para po sa kanyang pamilya. Naway gamitin mo si Teodora upang ipahayag ang mabuting balita ng kaligtasan sa kanyang sambahayan. Kay Irene at kay Saldea, ang kanila pong pananalangin ay malalim na pangunawa sa mga bagay na spiritual. Pagkalooban mo sila ng karunungan, Panginoong Diyos. Humihiling din po sila ng uh, paglago sa kanilang spiritual na buhay at maging kalakasang pisikal. Si Kapatid Cesar naman po, patnubay as well as protection ang kanya pong idinudulog sa inyo sa araw na ito. Kay Evelyn, ang kanya pong pananalangin ay karunungan sa lahat po ng kanyang decision making uh, processes. At para po kay Kapatid Mar, ang kanya pong pananalangin ay uh, safety, kalakasang uh, spiritual, kalakasang pisikal, at higit sa lahat, kaligtasan, Panginoong Diyos. Panginoon, sa amin po mga idinulog sa inyo, kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po, magkakaroon po ng katuparan ng mga bagay na amin pong inihaing. Ngayon pa lamang nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam namin, Panginoon, mas maganda ang gagawin mo higit sa mga bagay na aming inihahaing sa inyo. Tanggapin mo ang aming papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kaibigan, sa ating pagharap sa ating Panginoon sa araw ng panambahan, tulad ni Apostol Pablo, ang paalala rito ay meron tayong tungkuling ipalaganap ang mabuting balita. Hindi lamang yon. Ang uh, pagiging mabisa sa pagpapahayag ng uh, mabuting balita sa ating kapwa, dapat ito ay makita sa ating pananalita at gawa upang tayo ay maging mabisa. At paano natin ito ipahayag sa kanila? Kaibigan, ipakita natin sa Panginoong Diyos na tayo ay uh, uh, magpapakita sa ating Panginoon ng buhay na dalisay at buhay na may kabanalan. Ito rin ang uh, batayan ng ating kapwa kung makikinig sila sa atin o hindi. Kaibigan, tandaan natin sa ating pagharap sa ating Panginoon sa araw ng panambahan, naway walang maging hadlang. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa paalala. Sa araw na ito, sa aming pong pagharap, naway tanggapin mo ang aming mga awitan at papuri, maging ang aming pagsamba. Hiling po namin na gamitin mo ang inyong mga tagapagsalita upang malinaw at mabisa nilang mapahayag ang patungkol sa inyong pag-ibig at kaligtasan. Tanggapin mo ang papuri ng inyong mga anak sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Para sa iyo, tandaan mo kaibigan, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalanging puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
ay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin Ang Panginoon sa hardin ng panalangin.